Yo, what's up, mga sangkay? Yun nga pala, no. Dito na pala ako sa garahe namin. Gumarahe na ako. Oh, di makita kasi ang dilim eh. Kaya pala, ito pala yung tricycle ko. Sinadrive, ginarahe ko na. Ito nga pala yung kinita ko. Ay, naubos kayo yung coins ko kakabayad sa mga panukli eh. Oh, wala na. <laughs> Pang ano na lang ito, pambili ng itlog, tuyo. Kasya pa yan. Tsaka ito rin yung ano. Ito nga pala yung ano. Naka ano pa ako, naka 400 pa ako nung oras kanina. 400. Plus ito pa pala, guys, oh. Tinabi ko na to eh kanina. Ayan. Tinabi ko na to kanina eh. Ayan, guys. Ayan. May buo pa lang 1,000 dyan, no? Kasi may nagpabarya sa akin sa gasolinahan, may nagpabarya kaya nakabuo ng ano. Nga pala, no, umabot to ng ano, 2,200. 2,220 pesos. Tama ba yung pagkaano ko? Bigkas. Ayan. So ito lang palang kinita ko sa loob ng 12 hours pala, 12 hours. So kanina, no. Kanina ito yung ano, nakipagbakbakan tayo sa kalsada. Ito nga pala yung kinita ko. 12 hours na, ano, linis na to, linis na. Wala na, labas na yung boundary, labas na yung boundary na 500, labas na yung gas na 300, 300 lang pala yung gas ko dito kasi sobrang tipid to na old model na TMX. Old model na to, TMX. Sobrang tipid to kasi kaya ano lang, abot ng 12 oras, halagang 300. Masaya na, masaya na itong motor na to, masaya na sa 300 na gas. Nga pala, garahe na pala ako. Nakakita na ako ng 2,220. Kaya mayroon ng pang bayad sa upa. <laughs> May pang ano, may pang scatter. <laughs> Di, biro lang. Pambili ng ano yan, diaper. Diaper, wipes, tsaka ano rin, bayad sa tubig, kuryente. Yan. Kinita natin, no. So yan, guys, bye-bye. Sunod liwat.